Hi, hello guys! Welcome back to my channel. This is Eugene T V. Yan, nandito na naman tayo sa aking channel guys. Sa lahat ng mga nanonood sa akin, uh, saan mga sulok ng mundong ito, eh, magandang araw sa inyong lahat at magandang gabi sa ibang nasa uh, gabi na ang kanilang, uh, yan. Okay, uh, sa vlog natin ngayon guys, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Meron lang akong isang ituturo sa inyo na mahalagang bagay para sa lahat ng mga nagpiprint. Yung mga nagpiprint ng mga documents. Yan. So mga, yung mga nagpiprint ng documents para mag-prolong, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, dediretsuhin ko na. Yung mga gustong mag-print ng mga documents sa coupon bond, ito ah, huwag na huwag kayong gagamit ng maninipis na coupon bond. Yung mga papel na sobrang nipis. Huwag na huwag kayong gagamit ng ganyan. Meron ako kung kasing uh, naging insidente dito, dun sa isa kong printer, guys, na ginamitan ko siya ng manipis. Yung pinakamanipis, akala ko okay yun eh. Yung pinakamanipis na na coupon bond. So, expect ko hindi yun magka-crumple. Yung mag, ano. Nung pinasok ko dun sa ano guys, nung kinain na ng uh, paper feed nung printer, nung nasa kalagitnaan na guys, parang nag-crumple siya ng konti dun sa gilid. Kung mapapansin nyo yung ano, yung video may distansya yon. Uh, kailangan, pag nilagay nyo, kung manipis na manipis yung inyong Uh, coupon bond, dapat nakaline talaga yun, ipit na ipit yun. Teka lang, papakita ko sa inyo. Ito. Yan, nakikita nyo yan? Nakikita nyo to? May adjustment yan eh. Huwag nyong hayaang magkaroon ng siwang dito. Dapat yan, kung coupon bond to manipis, nakaipit talaga siya ng ganyan. Hindi naman ipit na ipit, kailangan saktong-sakto. Para kapag kinain siya ng inyong, ng paper feed, ng printer ninyo, dun sa kalagitnaan, hindi siya magka-crumple. Kasi pag nag-crumple yan, parang nalukot ng konti, uh, babara yung printer head nyo. Ang mangyayari nun, pag bumara yung printer head, mag-paper jam yun. So, ang mangyayari nun, hihilain nyo yun. Paano kung uh, matsyempo, masira yung mechanical ng inyong printer? So, tatandaan niyo guys, huwag kayong gagamit ng super nipis na coupon bond. At kung gagamit man kayo, i-align nyo siya ng maayos dun sa dun sa tray. At tapos, isa pa, huwag kayong gagamit ng coupon bond na may lukot na sa pinakauna. Kunwari, kunwari ito ay coupon bond. Huwag nyo hayaang nagka-crumple dito yung unahan. Lalo na yung mga sulok-sulok. Dun, yung kung saan yung magpi-, magpipid ng ganon, yung papasok. Pag dito, meron siyang mga crumple-crumple, oh, naka, ganon, nakausli ng konti. Kahit sa photo paper, kakainin niya yon guys.
Make sure lahat ng papasok nyong uh, papel doon is uh, maayos, walang lukot-lukot. Ganon. Tsaka maayos yung pagka-align doon sa printer ninyo. Pag yan na paper jam, kinain ng ano, posibilidad na may possibilities na masira yung inyong, pwede, pwede masira yung mismong ilalim ng head ninyo o yung mga ibang mechanical. Yon. Yon ang isang uh, ano ko lang na pwede kong i-share sa inyo. Sa mga gumagamit ng coupon bond, huwag kayong gagamit ng maninipis na sobra at saka may mga lukot. Yon, para tumagal yung mechanical ng inyong printer. So, may mga tendency nangyayari sa akin yon. So, ngayon, hindi na ako gumagamit ng maninipis na coupon bond. Ginagamit ko na lang yung medyo makapal na coupon bond. Medyo mahal ng konti yon, konti lang naman, pero for, for the safety of your printer, eh, mapangalagaan yung mechanical ng iyong printer, uh, at least tatagal yung printer nyo kaysa naman sa sobrang nipis. Oh, pero at your own risk, siyempre hindi ko naman kayo pwedeng pigilan. Kung gusto nyo gumamit ng maninipis na photo, na coupon bond, nasa inyo pa rin yon. So para sa akin, nire-recommend ko kayong gumamit kayo ng medyo makapal na walang lukot-lukot. Yo. So yun guys, hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Sana nakatulong ako sa inyo. At sana ay marami akong nat- kayong natutununan, natututuhan dito sa aking channel guys. So maraming salamat sa inyo lahat. Mabuhay kayong lahat sa mga kayong panig ng mundo. Peace out. God bless you. Bye-bye.